Ang business ko po ay wood carvings na nanggaling sa Ifugao. At saka po, first time ko pong nakasali sa trade fair na sponsoran ni Ma'am Loren Legarda. Okay naman po, ma'am, yung experience ko. I think okay naman kasi nakabenta naman. At gusto ko pa namang sasali din para tuloy-tuloy po yung pag-angat ng negosyo ko. Yung art po ng mga gawa namin, pinapasa po namin sa community namin. Kinuha ko po yung ibang product ng kasama ko doon sa community namin. Magaling maglilok sa mga ganitong art kasi pinasa namin yung talent namin sa kanila. Yung concept na product na to galing po sa pamilya namin. Gusto lang namin i-promote pa na gagawin din ng iba para makarami kami ng mga products. If ever na may mga mag-orders na marami, di kami makukulangan na mag-supply. Sumali ako sa IMPACAP sa trade fair and other local trade fairs. Then okay naman, nakita ng DTI, okay yung product ko, na-endorse ako kay Ma'am Loren Legarda para sumali dito sa trade fair na Nagsimula po yung pag-uukit ng mga grandparents namin noong 1970. Kaso lang po, hindi po na-endorse yung product namin dahil po sa kawalan ng financial support. Nung nagtrabaho ng mga kapatid ko, tsaka ako na ipina-register po yung trade name ko. Nag-i-exhibit ako para dumami ang mga customer o mga buyer. Senator Loren Legarda, ma'am, salamat po sa pag-invite sa akin through the help of the DTI para i-avail ko yung offer niyo, ma'am. Sana po makasali ako ulit sa trade fairs na offer niyo, ma'am. Thank you po, ma'am.
Ang pinaka-main na product namin is banig. Ang mga materyales na ginagamit namin sa banig is pandan at saka yung dyeing. Pero hindi kami nagkukulang ng pandan. Ang kulang sa amin is dyeing. Doon kami nahihirapan. Ang tumutulong po lang sa amin ay si Senador Loren Legarda. Una pong naitulong niya sa amin noong 2012, inimbita kami sa Manila Film. Mga ilang months, binigyan niya kami ng cash na 50,000. Naitulong yun sa pag-renovate ng weaving center namin. Pagkatapos doon, nabigyan na naman kami ng materialis na worth 50,000. Doon na yun yung ibinili ng mga kaldero, palanggana, at saka dyeing. Dumami po yung sales namin sa banig simula nung maraming mga foreigner yung bumibili ng product namin tapos umuorder sila sa amin.